Pa isang kahig ang mga kamay na may bahay ng galit kasama sa buhay na minana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka ng hari ng Tondo, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka ng hari ng Tondo. Minsan sa isang lugar sa Maynila, marami nangyayari, ngunit ako kandila. Sabihin na lang, amin mo'y kagat-kagat kahit amin pwedeng pigilin na alamat ang usbong. Kahit na marami ang ulupong, ang halos hindi iba ang lahi sa pagkakulong. Sa kami ng kaila, umahabusong kikila. Ang lahat ng pumalag, walang tanong ay kikilain nyo. Buhay yung kahit buhay na magpapatunay kahit ng makulay, kailangan magbigay buhay. Dito ka nga lang, at kung wala ka nga lang, ay umuko ka na lang. Siya. At sa agos, wasakin ang mga kadena na siyang gumagapos sa mastigil sa lupa. Sabay-sabay natin awitin ang talong na tolta. Kahit sa ang mga kamay ay bay ng galit kasama sa buhay namin na isang maling akala na ang kaliwat ko'y minsan ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabasagan ka na hari ng Tondo, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na hari ng Tondo. Nilusong ang kanal sa pangalan niya tumawag, galangan sa iba, saka na muna ang patawad sa maling nagagawa. At sila'y nagiging tama ang tunay na may kailangan siyang tinatamasan. Lahat sila'y takot nakakapasok ay ang galit sa tingga, pabalik-balik na masasak nakakapangina. At hindi mo matanggap na para bang si Manang-Manang nakakagawa, subalit sa kabila nila ay alimuyak lamang nag-iisang bulalak. At yan tayo naghahati sa kanya sa katinuan at hindi ipagpapalit na kahit na sino man, ngunit ang dumating na araw gusto na yan sa likuran. Ang huli na ang lahat na sa kamay ng kaibigan ipinasok at tingga, tumulo ang dugo sa lupa. Ay alam niyo na ang kwento ni Andres Salonga. Kahit sa patalim kumapit, Isang kahit mga kamay na may bahid ng galit. Tama, sa buhay namin ay isang maling akala na ang kaliwa ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka ng hari ng Tondo, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka ng tatay mong kalbo.